Hello everyone! I-share ko po sa inyo kung paano ako magsalansan ng aking pakbet Ilocano. Ayan, kanya-kanya po tayo ng version ng pagsalansan. Pero ganito, pare-parehas lang po yan, hindi namin ginigisa. Ayan, dito ako nagprito ng uh, karne. Lalagyan ko siya ng dried hipon. Masarap po kasi pag may dried hipon. Kaso wala pala akong saluyot. Tapos, lalagyan ko siya ng kamatis. Yung kamatis po, ito po yung way na pamamaraan namin ng sa Ilocano, ganito po yan. Ginaganyan po namin yan. Sa Ilocano, <laughs> indumudo mga kamatis. Ganyan po yung ginagawa namin. Malinis po yung ating kamay. Yan. Pwede naman pong kutsilyo. Pero yun po ang talagang ano ng Ilocano. Pinipisat lang po kasi ang kamatis sa mga Ilocano. Ayan, mas, tsaka mas, masarap yan pag ganun ang ginawa mo. Kamatis, sibuyas, at saka bagoong isda. Napakasarap yan. Yan, wala pa akong bagoong isda. Yan, inuuna ko yung kamote. Pwedeng wala, pwede rin meron. Ako, meron akong kamote. At saka yung ampalaya. Bakit mo yung una yung ampalaya? Para hindi siya gaanong mapait. Mas matagal maluto, hindi siya masyadong mapait. Pero may meron talagang hindi mapait magluto ng ampalaya. Yan yung native pero lalaki oh. Nabili ko sa palengke. Ito ay hindi kompletong pakbet. Ang tawag dito pag hindi kompleto, pakbaw kasi kulang-kulang. Ayan. Lagyan na natin. Yan, pina, pinagsasama-sama yan. Yung iba, hinihiniwalay yung uh, okra. Minsan nahuhuli. Pero wala namang problema. Tapos, lagyan ulit yung panahog niya. Kasi, mas masarap yan pag isda. Isda ang masarap dyan talaga. Inihaw na isda. Sarap ng bangus. Yan po ang talagang nilalagay. Tapos, yung kamatis ulit. Ayan. Iiwain na natin yung kamatis kaso mas matagal. Ayan. Mas mabilis kasi yung ano. Mas maraming kamatis, mas masarap. Ayan. Pag uh, mahal ang kamatis, ang ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng tomato sauce. Ayan. Ito, tama, tomato sauce pala. Tama yun. Tomato sauce nilalagay ko. Ganito ang way ng paglalagay namin ng pagsalansan ng pakbet. Yan, walang sitaw ito. Kaya ang tawag dito, pakbaw, incomplete. Marami po kasi ito eh. Pero ito, simpleng pakbet. As usual, yan po yung ano nito, hindi ginigisa. Tapos, pwede bang sabaw lang or sabaw ng sinaing. Ito sabaw ng sinaing. Kunti lang ilagay mo kasi dapat kailangan ang pakbet kasi